At ito na nga mga paps, mapapalaban na naman tayo dito sa kakainin natin. Kaya tara, tikman natin ang iba't ibang pagkain dito sa Shamshai. Let's go!
First bite.
At dito nyo nga lang yung matatagpuan mga paps sa B Hills Commercial Lane, Palo Alto, Calamba City. At ito pala ang pangalan ng kanilang food store, ang Shamshai Taco and Tea Cafe. Mga paps, dito pangalan sa labas, meron silang menu dyan ang pwede nyo pagpipilian. Ito siniserve nila ang pork tonkatsu with Java rice sa halagang 109 lang. At meron din sila ditong yummy Angus beef patty with Java rice, 109 lang din. Isa nga to sa mga nagustuhan ko sa kanila, ang kanilang burger na kulay black. At kung mahilig nga kayo sa sushi, meron din sila dito na pwede nyo orderin. At kung gusto nyo naman ng Japanese takoyaki, meron din sila dyan. At kung snacks lang ang trip nyo, pwede na kayong order dito ng french fries. At meron nga rin pala sila dito fruity at soju drinks na iba't ibang flavor. At ito nga pala mga paps, sa kanilang Facebook page, maaari po kayo mag-message sa kanila through online. At open din pala sila ng Monday to Sunday, 1 PM to 9:30 PM. At kung dining area lang pala pag-uusapan natin, tingnan naman ang ganda at ang lamig kasi naka-aircon lang naman sila dito. At wait mga pap, meron nga ako napansin dito, may iba't ibang uri ng mga anime character. At yan lang naman yung mga napapanood ko ng bata ako, kaya ate mo, ang gaganda ng koleksyon nila. At mga paps, sinerve na nga pala yung ating in-order, kaya anong pang inaantay nyo, tara samahan nyo ako, tikman na natin yan.
So yun mga paps, nandito tayo ngayon sa Shamsai Food Store. Dito lang yan sa Palo Alto. Ano lang to, along the highway lang din siya. Tikman natin yung kanilang burger dito. Diba? Minsan lang tayo makakatikim ng ganito eh. Kulay black siya. Oh. Makakaiba siya. At napapanood na natin to sa mga ano din eh, sa mga ibang vlogger din, ng mga food vlogger. So, matitikman na rin natin to personally. Let's go mga paps. First bite. Sarap nung ano nila. Lalo na yung patty nila, pati yung mismong tinapay. Napakalasa. Alright.
Sunod na ating tikman to, kanilang yummy Angus beef with Java rice.
Siyempre, hindi mawawala yung kanilang mga rice meal nila, <clears throat> mga paps. In-order ko nga pala dito yung beef. Ano, with egg. Tikman na natin. Meron siya ditong sauce. Meron sa beef. Sarap ng beef nila kasi katamtaman lang yung kanyang alat. Sakto lang. May egg pa sila. Lalagyan din natin ng sauce yan. <clears throat> Mga paps, let's go.
Yung rice nila, malasa din kasi parang meron din siyang, ewan ko din ano nilagay nila dito, pero masarap siya. Malasa na rin siya. Good yung partner ng itlog tsaka yung beef.
At syempre kung may mga tinikman tayo mga rice meal at saka burger, di mawawala ang kanilang drinks.
Ito nga pala in order namin yung soju nila na green apple. Kaya mga paps, tara tikman natin. Meron pa siyang mga ano sa ilalim. May nilagay sila. Hindi ko alam kung ano to. Alright. Ayos, ang sarap din pala niya. Oh. Nalalasahan mo talaga yung apple niya, mga paps. Ayos.
At yun mga paps, kung nagustuhan niyo yung video na to, paki-like and follow and share naman. Para yun sa mga taga Palo Alto, tikman nyo na dito, malapit lang ito sa inyo. At mga paps, huwag niyo kalimutang isubscribe ang aking YouTube channel, ang Daddy Rhomz TV. And also follow my TikTok account, ang Rhomz Ambrosio. Maraming salamat mga paps. At pagpapalain po kayong lahat. Thank you for watching.